So, yun nga guys, ito na yung second stop natin. Ang lapit-lapit lang. Bulca Chong. Tignan natin to. Let's go! So, yun nga guys, ito na yung Bulca Chong. Yan. Kalabaw yan guys. Carabao soup. First time natin matitikman yan. So yun nga guys, mag-taste test na tayo. So itong Bulca Chong, ang rich nung sabaw niya. Talagang kailangan mong samahan ng kanin. Tapos ang lambot nitong karne ng kalabaw. Grabe. Sarap ng nguyain. Buti na lang meron tayong dito, chili mansi. Yan. Pansin nyo wala pa ring sebo yan. Okay to. Must try.